Share ko lang pala guys, ayan pala yung hapunan namin.
Kaya. Kaya.
Kasi nga, may problema na naman ang mga, ako lang pala.
Kaya.
Mm, mm, diba?
Kaya.
Ay, naglugaw na naman guys, kasi nga, nakakaramdam na naman ako ng hindi maganda at nung isang gabi ay, nung isang gabi kasi guys, mga, mga ano na siguro, mga pang three days ngayon, ay hindi na naman ako okay guys.
Kaya. Wait. Kaya.
As in parang, parang magpapadala ako sa ospital, grabe yung pakiramdam, bago na naman guys. Kasi, nakaramdam kasi ako ng Gerd ng ngayong, ngayong week, mga ilang araw pa lang. Nakaramdam ako ng ganun guys, yung bumabalik yung, ah, parang acid reflux siya, tapos basta mahirap siya. Tapos ubo ako ng ubo, akala ko ubo talaga yung ubo ko, pero hindi pala talaga ubo guys, yung, <clears throat> yung ginaganon-ganon ko. Kasi nagtataka ako, wala namang plema. Tapos ano pala siya guys, nag-research ako, ano pala siya, ano ng Gerd, parang yung Gerd kasi, umaakyat yung kinain natin. Tapos dito, kaya kumakati at parang inuubo-ubo ko or inuubo-ubo ng mga tao kasi na-stuck or naaabot na talaga dito, maabot na dito sa lalamunan yung, yung kinain na nanggaling sa tiyan. Or parang may nangyari ng pamamaga na dito. Oh. Kaya siguro feeling mo parang may sipon ka, parang may ubo ka, pero wala. Kasi nagtataka talaga ako. May, nung ano talaga, nung mga first week pa lang siguro ng July, or siguro June pa, ay inubo talaga ako at sinipon, pero nawala na yon. Tapos nagtataka ako, parang simula nung parang tuwing kumakain ako ng mga matataba or may mga mantika, mga matatamis, eh parang nawawala yung boses ko.
Oyo, oyo.
Akala ko ubo pa rin yung ganun, pero hindi na pala guys. Ano pala ako, parang ngayon ay may anxiety na naman ako. Feel ko lang, feel ko lang. At tapos sinearch ko talaga siya.
Hi.
Yung anxiety talaga at Gerd ay nagtutulungan para sirain yung katawan ko or para pahirapan ako.
Hey, hey, hey. Hey, no.
Tapos, grabe yung sakit ng ulo. Tapos, iba yung pakiramdam sa puso. Tapos, may masakit pa dito sa gilid ko. Mga ganun, parang bago na naman pakiramdam sa akin. Okay, nakaramdam na ako ng parang kinukuha na ako ni Lord dati. Pero, ito, nung isang gabi iba na naman yun. Kaya medyo natatakot ako. Tapos, ano aray? <coughs> Pakiramdam ko ang sakit ng gilid, sumakit ng man, aray ko. <laughs> Tapos, ito, sinearch ko gali. <clears throat> Sinearch ko. Nung una naman, nag-search naman ako kung saan, kanino bawal yung Kremil S. Sinabi naman ng, ng, ano, ng ChatGPT, ng kachat ko, na, ano naman, bawal naman sa mga sakit sa puso, sa, may mga chronic kidney disease. Mga ganun guys, may mga problema ba sa kidney. Tapos, may mga iba-ibang sakit doon na bawal sa mga ganito, ganyan. Ayun, nag-focus ako doon sa may heart problem, tapos sa kidney problem. Pero naisip ko, wala naman siguro akong problema sa kidney kasi okay naman, nakakaihi naman ako or alin. Tapos, ayun, eh, nakala ko talaga guys na wala talagang problema or ano. Iniisip ko na lang, nagtatapang-tapangan ako na siguro wala naman akong problema sa sakit sa puso kasi baka anxiety lang talaga yung mga naramdaman kong palpitation. Tapos wala, siguro wala din akong problema sa kidney kasi nakaka, ano, pero minsan talaga nakakaramdam ako ng panakit ng gilid. Pero nakakaihi pa naman ako, ganun yung iniisip ko. Kaya, ayun, uminom pa rin ako. Tapos nagtapang-tapangan lang talaga kasi parang nahihirapan kasi ako sa Gerd na sinasabi ko. Parang sa araw na yon ay sobrang hirap yung pakiramdam ko. Mahirap siya, parang mahirap huminga. Parang feeling mo kasi yung kinain mo nandito sa dibdib mo, nag-stuck lang siya dito. Parang yung airways, inaaba, parang hinaharangan yung airways guys. Ganun yung feeling. Kaya gusto ko lang naman matanggal yung ganung feeling. Eh, uminom ako ng Kremil S, kahit paano na tanggal naman siya. Pero yun, pumalit yung grabing hilo, sakit-sakit sa ulo. Tapos dito parang yung ulo mo, yung mga ugat sa ulo mo, parang feeling mo tinutorture sa sobrang sakit niya. Tapos yung puso mahapdi.
Tapos medyo ano din, mahirap din sa paghinga. Tapos tumaas din yung ano, yung, yung heart rate or pulse, mga nag-umabot din ng one twenty-two. Pero sanay na ako nun, sanay na ako na tumataas talaga yung pulse ko. Pero ayun, hindi nga normal yun. Tapos ayun, nag-search ako, nagpatulong na naman sa ChatGPT. Gusto ko sanang uminom ng Sinor para kahit papaano ay kumalma yung feeling or baka gumaan-gaan yung pakiramdam ko. Tapos ayun, napag-alaman ko na huwag, huwag uminom ng kahit anong gamot kung may side effect sa'yo yung Kremil S. Kasi ba, parang madya, reaction siya ng magnesium daw, parang kasi kung may problema ka sa kidney, parang hindi siya napaprocess ng kidney yung magnesium, kaya na-stuck siya sa katawan mo, kaya nakakaramdam ka ng kakaiba sa katawan mo. Ganun yung pagkakaintindi ko sa research ko. Tapos ayun, imbis na uminom daw ng kung anong gamot or ano, ay uminom na lang ng maligamgam na tubig. Kaya nagpababad na lang ako ng mainit ng tubig ko sa mainit para uminit. Tapos yun na lang ininom ko. Tapos nararamdaman ko na biglang nawala yung pananakit, yung ano, parang kumalma yung katawan. Tapos ayun, nakatulog na naman kahit paano. Tapos bigla akong nagising na naman after mga isang oras na yung nakalipas na gumaan-gaan yung feeling ko. Tapos bumalik yung ganong sakit na naman. Kaya ayun, natatakot talaga ako kasi doon sa research nga, sabi nga eh, dapat dalhin talaga sa ospital ko yung mga side effect or ano. Tapos yung nakakaramdam ng mga ganong panghihilo, tapos parang nasusuka, ganun guys. Ay parang mapadala or mag, parang magpapadala na talaga ako. Pero natatakot ako, hala. Tapos iniisip ko na naman ng mga oras na yun, hala, baka ito na, na, ito na, ito na talaga yung katapusan ko. Yung parang nasanay na ako sa anxiety ko na pag inaatake ako, iniisip ko na ganito naman to palagi, nakakapag-survive naman ako. Kaya parang hindi ako takot pag inatake ako ng anxiety. Tapos, ayun, dahil panibagong feeling yung ganong feeling, ay natatakot naman ako, tapos takot talaga ako mamatay. Ganun guys. Tapos ayun na, parang thankful ako dahil naka-, nakapag-survive ako sa gabi na yon. Tapos, nung umulit siya ay nag-ano na lang ako ng Efficascent oil, tapos sinilot-hilot ko na lang yung ulo. Tapos trinay ko talaga na makatulog hanggang umaga. At pagkagising ko naman ng umaga ay okay naman ako. Kaya yun, wala namang nangyari guys. Pero siguro kung hindi ako nag-research tapos uminom ako ng Sinor, baka talaga as in maguluhan yung katawan ko at mas baka mapalala yung sitwasyon ko. Kaya mabuti na lang at hindi talaga ako uminom. Ah, kahit paano kasi talaga yung Sinor, hindi ko siya talaga basta-basta iniinom kahit medyo yung pakiramdam ko ay grabe na yung ano, kahit black na maitim na yung mga kuko ko, tapos mahirap na as in, kahit tumataas na yung, yung pulse ko or yung heart rate ay iniiwasan, iniiwasan ko talaga. Kasi pakiramdam ko pag umiinom ako, parang mas mabilis ako matrigger sa araw-araw na parang bukas ay aatakihin na naman ako, ganun. Kaya iniiwasan ko talaga, as in kung kailangan ko lang talaga siya or as in grabe na talaga, as in malala na. Kasi may mga oras yata na, na umabot ng one fifty yung ano, heart rate ko. Mga ganun dapat yung pag-iinuman ko. Pero kung mga ganun na yung heart rate guys, ay mahirap na talaga yun maglumunok. Parang mahirap na yun mag-inhale. Um, parang exhale na lang yung kaya mo or kahit med-, medyo exhale ba, mahirap nga. Basta parang gaganyan ka lang nun, parang wag mo lang pipilitin, wag ka na lang huminga. Parang ganun guys, kasi may mga baon ka naman na oxygen sa katawan mo. Yun nga lang, yung oxygen na yun ay parang madumi, kailangan mo yun mapalabas. Kaya sa pamamagitan ng pag-utot or kung ano, na parang minamassage ako. Kung minsan nagpapamassage ako sa katawan ko, yung likod ko parang pinamamassage ko, pinabanyusan ng mga oil para umutot, ganun. Tapos maya-maya ay makakahinga na ako ng kahit papaano, pero mabigat pa rin yun, mabigat pa rin yun mag-inhale. Pero ayun, nakapag-survive ako sa mga ganun. Yung as in, kinat-, yung kinatatakutan ko lang talaga nung gabi na yun ay yung baka nga may problema sa kidney, tapos ayun nga, tapos madala sa ospital, tapos makita yung mga ganun-ganon. Basta may overthink ba kasi may anxiety nga, di ba? Tapos problema pa, yung Kremil S parang nagpapatrigger din ng anxiety, kaya may problema, kaya parang nagpapanik din ako kasi nga ayun, sumasabay yung anxiety sa mga oras na yun. Share ko lang guys. At as in, humaba na pala yung ano ko, yung kwento ko. Magpapaalam na ako at kakainin ko na yung lugaw ko. <laughs> Ayan, <coughs> di ba parang umuubo ako? Inuubo ako kasi parang hiningal ako. Parang minsan iniisip ko rin na parang hika siya. Pero hindi talaga siya hika daw. Kasi nga yun, nakaramdam nga ako ng pag-akyat nga ng acid ko or kinain ko. Minsan, naramdaman ko talaga siya na parang feel mo talaga na may gumagalaw na parang, di ba parang rice or humay, ah, ano sa Tagalog? Kanin, di ba kanin guys? Yung kanin guys, parang feel mo talaga siya na bilog na, na nararamdaman mo talaga siya na gumagalaw pataas, tapos bumababa, parang ganun. Parang feel ko na nandito lang siya na stuck, tapos baka mapanis, tapos baka mag, ano, pumunta sa lungs or baga ba. Yun yung nakakatakot, tapos mapanis doon, tapos magkaroon ng infection, di ba? Mga ganun. Overthinker. Hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa inyong panonood. Sana i-support niyo yung mga uploads ko kahit walang kwenta, di ba? Nagtatry lang naman ako, o yan. Kahit walang earnings, eh, nag-upload pa rin ako guys. Ah, nagbabaka sakali pa rin ako kahit paano. Pero sana naman talaga, no, magkaroon na ng earnings. Wala talagang earnings guys kasi wala talagang halos na views. Tapos syempre yung followers din kaunti din. Kaya kung kayo na mga friends ko na as in ka-close ko naman talaga kayo, ay pwede nyo naman akong tulungan sa pamamagitan ng pag-invite ng friends ninyo. Ma-click nyo lang yung profile na, ng SimplyFam T V na to. Tapos mag-invite friends lang kayo guys. Tapos i-select all nyo para kahit may sampu lang na mag-accept nun, okay na okay yun kung mga ilan din kayo na maganon din, gumawa ng ganon. Ayun lang. Kanina pa ako nagpaalam. Hanggang dito na naman ulit. Bye!